Ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo, the Armed Forces of the Philippines, alam ninyo, may drug addict tayo na presidente po.
Alright, magandang araw sa atin lahat mga kababayan. Nakagulat itong bagong pasabog ni dating Pangulong Digong. At dahil dito sa kanyang naging speech sa Hakbang ng Maisug Forum sa Davao mga kababayan, ay nabanggit niya mismo na umano'y itong si Pangulong Marcos Junior ay kasama umano sa listahan ng P D E A sa mga narco politics at sinasabi niyang bangag umano ang ating presidente. Kaya ito mga kababayan po natin ay may malaking impact. Kung akala po natin tapos na pagkatapos niya magtalumpati, nako po, bukas mga kababayan po natin, abangan natin na ito ang magiging highlight sa lahat ng balita sa mainstream media. Bakit nga ba nasabi ito ni Pangulong Digong? Ano ang nagtulak sa kanya? Natandaan niyo ba mga kababayan, noong nagpa-press ko nito, noong tinanong siya tungkol sa isyu ng pulburon, ang sinabi niya lang na marami naman talaga na politiko ang gumagamit ng pulburon. May mga mayor pa umano. At nung tinanong siya patungkol sa video na sinasabi na may gumagamit umano ng pulburon ah, na ngayon ay nasa Malacanang, ang sinabi niya wala ito. Dahil kung mayroon man, matagal na ito lumabas. At dinideny niya nga na umano'y gumagamit itong si Pangulong Marcos. Ngunit ngayon sa kanyang naging speech mga kababayan po natin, tahasan niya itong sinabi ah, at uh, sinasabi pa niya na dapat umano ay tigilan na ang uh, pagsulong nitong People's Initiative ng mga namumuno diyan sa House of Representatives. At inilatag niya ang posibleng gawin ng Administrasyong Marcos at si uh, Speaker Romualdez kapag uh, natuloy itong People's Initiative na sinusulong ngayon ni Speaker. Narito po ang uh, ilan sa naging uh, speech ni uh, dating Pangulong Digong.
Oh. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na bangag natin ang presidente.
Kayong mga military, alam ninyo yan. Lalo na yung nasa Malacanang. Alam ninyo. The Armed Forces of the Philippines, alam ninyo. May drug addict tayo na presidente, puta. Ayun ang, bakit ako nagkaroon ng kaso ng I C C. Wala na ako sa pwesto. Baka kasali ka pa. Now, Mister President, pinilit ninyo kami. Kayo yung nag-ano, you, kinikit, sa Bisaya, kinikitoy mo yung Pilipino. You are testing the waters, not even. You are, you know, pushing to the limits ang pasensya ng Pilipino. Huwag na huwag mong gawin yan. Huwag mong gawin yan, huwag mong ituloy yan, kaya magkagulo. Pag hindi namin napilitan kayo sa mga rallies, sa aming mga boses, ang sentimento namin, ako'y sinasabi ko sa military, nag-hemorrhage ang bayan, gastos dito ng gastos doon. Tapos kung mag-speech, ang pinag-usapan ang ng pobreng Pilipino. Gastos dito, gastos doon.
So ngayon mga kababayan po natin, parang nakuha na po natin kung saan kumuha ng hugot itong si Pangulong Digong. Alam po natin na matagal niya na itong tinatago, ah, matagal niya nang pinipigilang magsalita. Ngunit mukhang napuno na nga itong si Pangulong Digong sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa, lalo na nung uh, uminit pa nga itong People's Initiative, itong Chacha. Actually mga kababayan po natin, itong naganap na ito na Hakbang ng Maisug Forum ay actually is para ito sa anti-Chacha rally. Ano? Eh ngayon, uh, mukhang uh, naging prangkahan ang pangyayari dito mga kababayan po natin. At uh, ngayon dinidiretso nga ni uh, Baste na sinasabi na hindi dapat si kay Romualdez o hindi kay Liza na siya dadaan. Diretso niya nang sabihin ito kay Pangulong Marcos dahil hindi naman umano kapani-paniwala na hindi alam ni Pangulong Marcos itong sinusulong na People's Initiative, which is ang sabi po ng mga kababayan po natin, umano'y ito'y planado na, ah, planchado na, at itong si Pangulong Marcos ay nagmamaang-maangan na lang umano na hindi niya alam. Uh, tandaan po natin, kinontra niya, pinatigil niya itong People's Initiative nung umalma itong mga senador po natin. Ngunit hindi po siya sinunod ng uh, House Speaker at tuloy-tuloy hanggang nakompleto na po nila ang twelve percent at three percent. So palagay ko, ah, dahil mukhang hindi sinusunod ah, itong si Pangulong Marcos at mukhang ah, drama na lang ang mga pang- pangyayari na sinasabi niya na umano'y ah, uh, dapat itigil na at uh, dapat umano, eh, hindi dapat isulong itong People's Initiative. Dapat umano is i-amend na lang ating konstitusyon at ang senador lang ang gagawa at uh, ipasa na lang doon sa House of Representatives. Pero mukhang hindi natuloy mga kababayan po natin. So mukhang ito ang pinaghuhugutan ni dating Pangulong Digong. At uh, ngayon, napaka-importante po itong forum na ito. Tingnan nyo, napakarami. As of kaninang uh, hapon, uh, bago pa maging uh, madilim dyan, ay uh, mahigit fifty-two thousand yung uh, taong uh, pumunta dyan. So hindi lang po galing sa Davao yan mga kababayan po natin, kundi ang iba ay galing din sa ilang parte ng Pilipinas. So yung iba voluntaryong pumunta dyan, ang iba naman ay may mga dating katungkulan sa gobyerno na nagsalita din sa nangyaring forum na yan. So panoorin po natin ha itong mga highlight pa sa naging uh, speech ni dating Pangulong Digong mga kababayan.
Mga military, maawa kayo sa bayan. Pag hindi namin kaya, gawin na ninyo. Gawin ninyo, kawawa ang Pilipinas. Alam mo, presidente, tapos magparliament, it tumatakbo ng assemblyman o congressman niya si Sandro. Tapos ipasok nila sa assembly, gawain nilang prime minister. Yan nga ang sakit ng Pilipino. You want to perpetuate yourself in power at the expense ng buhay ng bayan. Mabuti sana kung bright kayo. Eh kung drug addict ka lang naman at may asawa kang hungry for power, tapos may isa itong taga Leyte, gusto siyang mag-prime minister at gawin niya itong bongbong, diyan ka lang, ako ang bahala. Ceremonial president ka na lang. Ako na ang magpatakbo ng bayan sa parliament. Yan ang plano nila. Yan ang hindi talaga matanggap natin. Kalukuhan niyang putang ina yan. Huwag kayong... Alam mo, bakit ako makipag-away ng presidente? Eh marami siyang sundalo. Eh, kaya natin, kayong pumalag, kayong... Pero there is always a time for everything. May panahon na ikaw ay sikat. Sa ayaw mo at sa hindi, may panahon ka talagang bababa dyan sa Malacanang. Gaano katagal ka man to hang on to the power, that is for God to decide for the nation. Kami, patayin ninyo, wala na akong silbi. Tapos na ako, naging presidente na ako, nakatikim na ako ng pag-upo ng silya dyan sa Malacanang.
Ganoon na lang ang ano ko, ang alaga ko sa bayan. Alam mo ba, alam, tanungin mo yung lahat ng senador, magbisita sila, isang kanin, isang pork chop o isda, sabaw. Noong panahon ko, sabi ko, yan lang ang mapakain ko sa inyo. Walang steak-steak kasi mahal yan. Hindi natin pera itong kinakain natin. Yan ang totoo. Magtanong kayo ng taga-Malacañang dyan. Oh. Hindi ako nagpabibida. Sinabi ko lang, huwag ninyong kalimutan, Mister President, ang delikadesa. Mahirap yan. Magkaroon tayo ng... Ngayon, wala naman. Yun naman lang ang dapat lang pagkwentuhan natin. Huwag kayong pumayag dyan. Binabastos kayo. Anong bakit? Bakit dadalhin tayo sa parliament? Anak ka na. So pag doon, kontrolado na nila, pati yung anak na assured na maging... Yan, yan nga ang mahirap eh. Lahat na maging presidente, ang pamilya nila, walang inisip kung hindi paano tira, titira dyan hanggang sa matapos ang panahon. May I remind you, itong election, papalit-palit ito. Para sa lahat, merong Ilocano, may Bicolano, may Bisaya. Hindi mo pwedeng suluhin yan. The election is a cleansing process. It does not, in, you know, it's never the intention of the whoever wrote the Constitution na ikaw isang Pilipino, taga-Paoay, taga-Batangas, taga-Davao, ikaw, Rodrigo Duterte, nandiyan ka na, huwag ka nang umalis. It was not the intention of the lawmaker. Demokrasya tayo, Mister President. Huwag mong kalimutan na isang term ka lang pagkatapos bababa ka na. Pag ayaw mong bumaba, putang ina, magkagulo ang bayan, sabihin ko sa inyo. Ngayon, nakikinig kayong mga military. Gusto niyong iwasan ang dugo? Kayo lang ang makapigil nito. Putang ina, pigilan mo yung kalukuhan na yan. Pagka hindi itong rally na ito, it will multiply all over the Philippines and there will be trouble. Kami ako ang nauna kasi galit ako.
Dumaan ako ng presidente.
So ito mga kababayan po natin, ang sinasabi ni Pangulong Digong ay maganda ring mga reminder ito ano, sa ating administrasyon. Ang sinabi naman ni uh, Pangulong Marcos sa kanyang naging speech dito sa kanilang uh, kick-off rally, itong Bagong Pilipinas, ay handa naman itong makinig sa mga negatibong komento. So sana ito ay tanggapin ng ating Pangulo bilang negatibong komento na kailangan niyang baguhin o kailangan niya pang i-improve ang kanyang ginagawang uh, trabaho at uh, serbisyo sa taong bayan. So napapansin din kasi ng ating mga netizen, ah, ng bawat Pilipino ay itong panay travel na lang ng ating Pangulo. Siyempre napakalaking expenses po yan mga kababayan po natin. Kung hindi naman kinakailangan, bakit hindi na lang gamitin umano sa mga prioridad ng ating gobyerno? Kasi maraming prioridad ang ating gobyerno, ngunit hindi napupunduhan dahil kakulangan nga ng pera plus yung matindi pa umanong korupsyon na nangyayari sa ating bansa. So ang tanong ngayon natin mga kababayan, ah, paano ito tanggapin ni Pangulong Marcos? Ito kaya ay magdudulot ng matinding tensyon sa pagitan ng uh, administrasyon ni Pangulong Marcos at sa dating Pangulong Digong. So yan po ang ating uh, dapat aabangan. So sa ngayon mga kababayan po natin, uh, kinakausap ni uh, Pangulong Digong itong military na kapag hindi matigil itong kalukuhan ng People's Initiative, which is political initiative o Tamba Initiative, Peking Initiative, kung ano-ano pang termino na tinatawag ng ilang kumukontra dito, eh titingnan po natin kung ano naman ang aksyon na gagawin nitong uh, men in uniform po natin, which is nangako ng suporta kay uh, Pangulong Marcos. So ang tanong kasi kung nag-aabuso na sa ating batas, eh kailangan talaga umaksyon nitong mga uh, men in uniform po natin mga kababayan.
Not even for a minute did I think or was thinking of extending my term even for one day. Nung natapos ako sa araw na yon, bumaba ako, sumakay ako, lumipad ako dito sa Davao. Ikaw, Mister President, hintayin mo yung six year, kalimutan mo na yung kay Romualdez, kasi yan ang magpahamak sa iyo. At maraming magagalit sa iyo, pati na ang militar. Kaya hindi na ako magtatagal. Yun lang ang dasal ko. Reject. Protect the Constitution. I am calling now the armed forces and the P N P. Protect the Constitution. Trabaho ninyo yan. Huwag ninyong kalimutan. Kami, Inyong dapat, you should worry about the nation, the millions of Filipinos. Huwag kayong mag-isip lang ng isang pamilya, putang ina. Ilagay ninyo sa utak ninyo yan. Bahala kayo. Balang araw, magsisihan. Pero kasi umuulan naman, hindi ulan, hindi, shower lang yan doon sa Malacanang, ginagawa nila, pasirit doon. Wala naman rin akong masabi. Kasi hindi man, hindi man ito eleksyon. Nakafocus, nakafocus lang ako sa People's Initiative and the way that they are handling the process of the People's Initiative. Ang nangyari ngayon, hindi yan People's Initiative, kung hindi buying the people for their signatures. Nagpaumpisa pa lang, pag-umpisa pa lang, bayaran na. At maniwala ka ng konstitusyon, lalabas yan maganda. Kung pira-pirahin lang tayo. Balang araw, balang araw, wala na ako sa buhay. Maybe ten years, five years from now, you might want to change some provision. Yung sabi nila, the usual excuses, economic provisions lang ang aming pakialaman. Putang ina, huwag kayong maniwala dyan sa mga yawa na yan. Puro kasi nga, sinungaling ang mga ulol. Alam mo, pag nagtawag ka ng Constitutional Convention to People's Initiative or uh, when you open the Constitution, hindi mo pwedeng limitahan ang powers na yan. It's unlimited. Kung ano ang gawain nila at kung ano ang utos ng may pera, kung bayaran sila, ipagbili talaga tayo. Ipauhanin na lang ako, naghingi ako ng ano, may mga congressman dito. Ito yung matitino. Nandito si uh, Congressman Alvarez. Uh, pumunta talaga siya. Hindi man kasi niya ako hinayaya. Kapupunta sana ako ng Tagum. Para lang makapag... Ako, galit talaga. Bakit po putang ina? Sige. Bakit? Bisaya pa, mak- makumutan ko na imong naong. Magharap ka sa akin, gano'n ko yung mukha mo. Bakit? Bakit bigyan mong problema ang Pilipino? Ano ang kasalanan ng Pilipino at gumagastos kayo, binibili milyon, milyon ng milyon, kayong mga congressman, putang ina, estapa yan. Swindling yan. Kaya sabi ko, By a stroke of fate, nabalik ako dyan sa Malacanang. Kayong lahat, kagaya ng martial law ng tatay mo, Bongbong, kayong lahat, congressman, nandoon kayo sa Crame. Ipasok kayo ng dalawang taon para leksyon ninyo. Hindi ka maleksyon ng kalukuhan ninyo. Wala. Hindi pa nga naayos ang kati. Ano, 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 ano bang, what's wrong with the, what's wrong with the Constitution? Tell me. Kung hindi yung inyong ambisyon. The real purpose itong constitutional changes sa uh, People's Initiative is really to perpetuate those who are in power. Yan na lang ang ganun ninyo. Marami akong sabihin, maybe sa, eh, kung patayin nila ako, putukin yung eroplano, wala na tayong magawa. Ngayon kung sino, alam mo na kung sino, yung sa Malacanang. Yun ang arestuhin ninyo. Sila nag-umpisa ng kaguluhan ito. Ladies and gentlemen, I am very thankful na nandito kayo, mga Tagalog, Bisaya at taga Maynila. And I hope that we will continue to love our country. Magbigay sila na pera, tanggapin ninyo, pera ninyo yan. Hindi ba ninyo na sa isip ninyo, bigyan kayo ng libo, isang daan, tanggapin mo, pera ninyo yan. Pati yung sa bulsa nila, kinakain nila, at pinagbili ng bahay kung saan-saan, pera ninyo. So, make sure na bago kayo lumabas lang naman sa mundong ito, mag, may panahon lahat, mamatay tayo. Mag-iwan kayo ng isang prinsipyo. E sabi ninyo sa mga anak ninyo, tinanggap ko yung pera kasi pera natin ito, ibili natin pagkain. Pero yung prinsipyo natin, huwag natin ipagbili. Yan ang iiwan mo sa mundong ito para sa mga anak ninyo. At yan ang dadalhin mo sa langit.
At yun po mga kababayan po natin, ang ilan sa napaka-importanteng uh, speech uh, ni dating Pangulong Digong. At uh, sabihin natin, medyo malaking gulo ito kasi bukas ay talagang sasabog ito sa mainstream media. Sa ngayon pa lang, pagkatapos niya magsalita ay kumalat na mga kababayan po natin at pinag-uusapan na nga po, pinag-uusapan na natin. Ngayon mga kababayan po natin, ano ang magiging reaksyon ni uh, Pangulong Marcos dito?
So lalo kayang pag-iinitan itong si uh, Pangulong Digong at ang sinasabing uh, uh, manindigan na hindi papasukin itong I C C sa ating bansa. Eh, kung talagang magbago itong si Pangulong Marcos, alam na natin ang ibig sabihin. Naapektuhan siya masyado sa sinabi ni Pangulong, uh, ni dating Pangulong Digong. Mga kababayan, sa ngayon ay uh, chillax lang muna tayo kasi mahaba-haba pa ito, ano? Mahaba-haba pa itong uh, patutsadahan ng uh, mga tirada, lalo na itong si Pangulong Digong mukhang galit na, lalo na sa mga panggigipit ano sa kanila, itong mga kaso, itong pag uh, suspende ng S M N I, ang kanyang programa ay hindi talaga pinayagang uh, muli maipalabas ah, sa pre-airtime nga mga kababayan po natin, at uh, binigyan po ulit ng, ng panibagong suspension itong S M N I. So alam po natin na ito kasi ang kanyang nagiging uh, platform at nakapagsalita siya dito. So isa na yan. So, baga naipon na itong, itong mga uh, hinaing o parang naipon na sa dibdib uh, ni dating Pangulong Digong. Kaya siguro nasabi niya na bangag itong si uh, Pangulong Marcos at nabanggit niya na rin itong tinatago niyang sikreto na umano'y si Pangulong Marcos ay kasama nga sa listahan ng P D E A sa mga narco-politics umano, mga kababayan po natin. Kayo po, ano po ang inyong uh, reaksyon, opinion patungkol sa isyong ito? At uh, tatalakayin po natin uh, bukas ulit ang uh, patungkol sa isyong ito. Siguro magla-live po tayo. Maraming salamat po mga kababayan.